I don't care what's right or wrong. And I won't try to understand. If God give I take tomorrow. It's like tonight I need a friend. I don't care what's right or wrong.
Surprise!
Sana all.
Somebody once told me.
No, no, no.
Tapos bigla kang pumasok sa buhay ko. Tapos ano ginawa mo? Pinaibig mo ako! Pinasaya mo ako! Pinaramdam mo sa akin na gustong-gusto mo ako! Tapos bigla mo akong iiwan? Mawawala ka na parang bula! Hindi mo man lang inisip kung ano yung mararamdaman ko! Anong tingin mo sa akin? Laruan? Na pagsawa ka na! Basta mo na lang iiwan? Tao ako! Tao ako na hindi nabuhay para saktan mo lang! Nananahimik yung buhay ko!
Ano? Wala ka ano?
Mahal kita! Minahal kita! Kahit pangit ako ngayon. Nung una, ang ganda ko.
Wala. Pagkatapos mo kong ubusan ng ulam, babalik ka? Gutom na gutom ako. Pagbukas ko walang ulam.
Guys, video. Portuguese. Ay, 40 days.
40 days.
40 days video. 40 days video. Hi guys, 40 days video. Hi guys, Portuguese.
Jet2 holiday. And right now, you... Nothing beats a Jet2 holiday. And
Ha? Nakatama ka wala? Nakatama ba ka wala?
Wala ko nakatama, si Lexus nagtama, nagtaka-taka lang, nagtaka-taka lang tong babaeng to. Ikay nakaigo pod.
Nakaigo niya mag-wild dai ka. Imo ring itapon ning kanino pala to?
Akin.
Hama.
Ini
Galing ka. Yun, galing ka na. Galing. Chara mo. Galing. Chara mo. Oh, galing ka na. Lido ko yan. Oh, mo. King, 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 king. King, king, king.
Okay lang. Salamat. Salamat po. Okay lang. Salamat po.
Ikaw, best in math.
Best in math ako.
Ikaw mismo.
Oh, kapag nagtitest kami ng math, isa lang ang wrong ko.
Oh. Aba, ang galing mo.
Ang galing.
Every test, one wrong.
Every test, one wrong.
Subukan nga kita.
Subukan natin.
Math.
Math.
5 plus 6.
10.
5 plus 6, 10.
Ilan ba?
11.
O ilang ang kulang?
Isa.
O isa lang wrong ko.
Mali eh, mali, mali, mali.
Bakit?
Binayaran ako para ihatid ka sa impyerno!
Sino nagbayad sa'yo?
Alam mo ba ang daan papunta ron?
Ah, hindi ko alam. I-wish mo na lang. Turbo, tutulog tao eh.
Pode desligar a água aí se quiser, viu? Mas só um grupo.